Sa puso ng kapuluan ng Pilipinas, naroon ang Kabikulan, ang sinaunang Tierra de Ibalon. Ayon sa lokal na tradisyon, ang Kabikulan ay mula sa salitang biko, baluktot, tumutukoy sa paikot na agos ng Bicol River. 1570, isinulat sa hari ng Espanya ang tungkol sa Tierra de Ibalon. Ayon sa kasaysayan, ang Camarines ay mula sa Camarines, mga kamalig ng ating mga ninuno. Noong bandang 1636, hinati ang Ibalon sa dalawa, Partido de Ibalon sa Timog at Partido de Camarines sa Hilaga. Mula sa pagsasanib at paghahati ng mga lalawigan, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon, Masbate at Catanduanes, ipinanganak ang mga naunang lungsod ng Naga, Legazpi, Iriga, at ang mga bagong lungsod ng Tabaco, Ligao, Masbate at Sorsogon. Ngayon, ang Kabikulan ay lupain ng pananampalataya, tapang at malasakit. Sa bawat ilog, bundok at bulkan, dumadaloy ang ating isang diwa. Kabikulan, sinaunang Ibalon, kung saan patuloy dumadaloy ang ating kwento.